Uli, mga kasimple. So, ito na po yung ating sisigangin. Actually po ay nagpakulo muna po ako ng tubig. Ayan, medyo madilim ang aking video. So, ang uunahin ko po dito pakuluan ay yung ating labanos. Yan po. <coughs> Yan, kumukulo na po siya, no? Yan, mabula, mabula. Kasi malakas po yung apoy. <laughs> Tapos ngayon, actually, <coughs> ang nilagay ko na po dyan ay meron na po yung ano, luya, may sibuyas, may konting kamatis kasi ayoko naman masyadong maasim. <laughs> Yan. At ito po yung uunahin natin lutuin. Alam po yun yung <coughs> nakati lalamunan ko. Yung aking sinabaw po dyan ay yung <coughs> sabaw ng ano, ng sinaing. Biglang kumati lalamunan ko. Yan, pasensya na po. Yan. So, pakukuluan po natin siya hanggang po siya ay lumambot. Yan. Timplado na po yan. Meron na po siyang asin. Yan po, nilagay po natin yung ano na. Yan. May timpla na po yan. Simple lang po yung aking lulutuin is sinigang na bangus na boneless. Yan. So, hintay lang po natin siyang lumambot, diba? Takpan na natin. Na po siya, mga kasimple. So, this time ay ilalagay po natin tong ulo. Bakit ko kasi pinirito yan? Kasi gusto po nila prito. Yan. Ayaw po nila yung parang sariwa. So, pinirito ko po siya. Yan. Maglagay pa tayo na medyo may laman. Yan. Pakukuluan po natin siya ng ilang minuto. Mga seconds lang siguro kasi prito naman po siya. Kaya ko siya nilagay dyan dahil para magkalasa-lasa naman na siya, diba? So, actually may lasa na po siya. May timpla naman siya. Ganyan lang po. Ganyan lang po ako magluto ng simpleng, ano, simpleng ulam. Yan. Ang iba naman dyan, so, ito, binababaw nila yan sa ibabaw ng kangkong. <laughs> Para hindi naman masyadong lasog. Oh, pero nasa atin naman yung kung paano po tayo magluto. So, nilalagay na po natin yung kangkong. Ay, napakaingay po ng aking background. <gasps> Di ba? Merong shouting-shouting dyan sa aking likod. May nagkakanta-kanta.
Yan, ganyan po kaguluhan dito pag ako yan nagluluto. At alam nila ako ay busy dito. And anyway, so hintay lang po natin siyang kumulo. Huwag naman po natin masyadong lasugin ang ating kangkong. Yan. At saka po natin siya lalagyan mamaya-maya ng konti, mga seconds lang ng ating pampaasim. Yan. Depende po sa inyo kung gusto nyo maasim na maasim. Kasi mayroong mga ayaw na masyadong maasim. So ako naman po ay katamtaman lang kasi hindi po ako mahilig sa maasim. Yan. O, diba? So, yan po mga kasimple, no? Simple lang po yung ating ulam. Kasi mahirap po, napakamahal po ng ating bilihin. So, kung ano man po yung ano dyan, makontento na lang muna tayo. Yan. Makontento muna tayo kung ano yung mga nandiyan. Yan. At syempre, ilalagay na po natin yung ating isang maliit na pack. Yan, maliit lang po ito. Yung kalahati dun sa ano, malaki. Yan. So, hindi na po natin masyadong ano, lutuin ng kwan yung kangkong kasi malalabog naman siya. Yan. Basta inuna po natin lutuin itong ito, yung labanos. Dahil po yan po ay matagal. So, maabot siguro siya ng mga 5 minutes bago siya lumambot. Yan, depende po sa ano nyo. Yan, so yan po mga kasimple at tikman na po natin ang ating sinigang na bangus. Pero po siya ay prito. Yan. So yan po mga kasimple. Ganun lang po. Konting katipid-tipid. Yan. So tikman po natin. Oh, so that's it, baby. So, ito na po ang ating sinigang na bangus. So, thank you and God bless.